Daga. Imbis na manghuli ng daga, tulog ng tulog tong putang inan to. Kaya parang daming daga sa bahay. Gising po yan, ha? Baka lang nyo patay. To dolphin. Dolphin na bahala dyan. Putang ina na. Parang nagising tabi dyan ako na. Tarantado po. Ba't ganun? Ako na lang. Matindi tong pusang to, hindi nagigising. Pero buhay yan, baka nyo patay yan.
Yung mukha ni Mama.
Kamagulo. Ba't di nagigising? Ano tayo ba may babato? Ito kapwa niya pusa baka magising. Pusa eh.
<laughs> May tae.
Ta tae pa. Pag dito lang gising, ewan ko lang.
<laughs>